Si Manny Pacquiao, isang pangalan na dating simbolo ng tagumpay, isang batang mahirap mula sa Pilipinas na naging hari ng boxing sa buong mundo. Walang makakatumbas sa pagiging 8th Division Champion, hindi mabilang na knockout at bayani ng milyon-milyon. Pero hindi natapos ang kanyang laban sa ring. Nang isinabit niya ang kanyang gloves, isang bagong digmaan ang nagsimula sa madilim na mundo ng politika. Ito ang kwento kung paano nasira ng ambisyon, pakikipag-alyansa at pagtataksil ang isang alamat ng boxing. Ipinanganak noong 1978 sa Kibawe, probinsya ng Bukidnon, kilala ni Manny Pacquiao ang hirap bago ang kasikatan. Kahirapan ang unang kalaban niya. Natutulog sa kalye, nagbebenta ng tinapay para mabuhay. Sa edad na 16, sinuot niya ang boxing gloves at dito na nagsimula ang alamat. 8 weight classes, mula flyweight hanggang welterweight, at mga panalo laban sa mga higanteng pangalan tulad nina Oscar De La Hoya at Miguel Cotto. Noong 2015, naging pinakamayamang laban sa kasaysayan ang kanyang sagupaan kay Floyd Mayweather. Para sa mga Pilipino, hindi lang siya boksingero. Siya ang boses natin, ang dangal natin, isang underdog na nagpatunay na kaya nating manalo. Pero hindi natapos ang ambisyon ni Manny. Noong 2010, saglit niyang iniwan ang ring para sa politika. Nanalo bilang kongresista ng Sarangani. Nangako siyang itataas ang mahihirap, mga tulad niya noong bata pa. Noong 2016, naging senador siya at nakakuha ng 16 milyong boto. Parang natural na hakbang ang politika para sa kanyang laban, hanggang sa magbago ang lahat. Noong 2022, tumakbo siyang pangulo laban kay Bongbong Marcos, anak ng diktador na si Ferdinand Marcos. Kinamumuhian noon ni Manny ang pamilyang Marcos. Kinundena ang kanilang kasakiman at martial law. Pero matapos matalo sa pagkapangulo, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang dating lumalaban sa kapangyarihan, yumuko na rito.
Yung issue ng yaman na hawak ng mga Marcoses ay kung ano man yung nanakaw nila sa ating gobyerno, kailangan na sigurong ibalik yung sinisigaw ng taong bayan. At kung sakali man ako ay tatanungin at kung ako ay mapalad na ilagay ng taong bayan din sa posisyon na yan, eh, i-review natin lahat ng mga investigasyon at lahat ng sinasabing yaman na nakuha ng mga Marcoses kung magkano talaga para maibalik na sa ating bansa.
Nung 2022 presidential elections, isa kayo dun sa naging hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Jr. Gaano kahirap sa inyo para mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng party niya?
Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, ay ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number 1 sa ekonomiya? May kurap bang bansa na number 1 sa ekonomiya? Sige. In reality lang ha, in reality lang.
Ngayon, si Manny Pacquiao na dating galit sa mga Marcos, kasama na nila. Bilang kandidato sa Senado sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Bongbong, nangako siyang tapat sa Pangulo na kinamumuhian ng maraming Pilipino. Bakit kinamumuhian? Noong Marso 2025, pinahintulutan ni Bongbong Marcos ang pag-aresto kay Rodrigo Duterte at ipinadala siya sa International Criminal Court sa The Hague. Si Duterte, ang dating matapang na lider na naglunsad ng drug war, ay hindi gusto ng ilan pero mahal ng marami at tapat niyang taga-suporta. Ang ginawa ni Marcos para sa kanila ay pagtataksil. Si Manny na dating kaalyado ni Duterte at pinamunuan pa ang partido nito noong 2020, ngayon ay kasama na ng nagpadala sa dati niyang kaibigan sa kulungan. Isang pagbabagong hindi inaasahan. Ano ang nagtulak sa pagbabagong ito? Sabi ng iba, praktikalidad. Malakas ang makinarya ng Marcos at ang pagsama rito ay pagkakataon para kay Manny na manatili sa poder. Pero may nagsasabi rin na oportunismo. Isang pagkakataon pagkatapos ng pagkatalo sa pagkapangulo. Subalit, mahal ang kabayaran nito. Ang mga tagahanga na dating nakakita sa kanya bilang hindi natitinag, tinawag siyang taksil.
Ang dating sinabi niya na pagkondena sa kasakiman ng Marcos at pagpuri kay Duterte ay bumabalik para sirain siya. Noong 2016, may sinabi siyang ikinagalit ng LGBTQ community na ikinawala ng malalaking sponsor tulad ng Nike. Ngayon, ang alyansa kay Marcos na kinasusuklaman ay lalong nagpaapoy sa galit. Ang bayani ng bayan baka naging kasangkapan na ng politika. Sa kasalukuyan, hindi pa natatapos ang kwento ni Manny Pacquiao. Sa edad na 46, siya na ngayon ay Hall of Famer sa boxing at hindi makakalimutan ang kanyang mga achievements sa ring. Pero ibang kwento ang politika. Kasama sa slate ni Marcos, malakas ang kanyang laban sa Senado na nasa Magic 12 ayon sa mga survey. Subalit, halo-halo na ang reaksyon sa kanya ng madla. Ang kaso ni Duterte sa ICC, malaking anino kay Marcos at kay Manny. Ang dating nagbubuklod, ngayon ay naghahati. Sinira ba niya ang kanyang ugat para sa kapangyarihan o nagbago lang ng laban? Ang kasaysayan ang huhusga. Ang suntok ni Pacquiao, dating simbolo ng pag-asa, ngayon ay may tanong ng katapatan, ng prinsipyo, ng pagiging bayani sa isang bansang basag. Ang journey ni Manny Pacquiao mula batang mahirap hanggang senador ay kasing kwento ng bansang Pilipinas mismo. Isang laban para mabuhay na nasira ng kompromiso. Kung hindi man siya sinira ng politika, ay tiyak binago siya nito at dinungisan ang kanyang pagiging alamat. Habang papalapit ang eleksyon ng 2025, isang tanong ang natitira. Kaya pa bang mabawi ng isang bayani ang kanyang kaluluwa o ito na ang huling kampana? Salamat sa inyong panonood. Mag-subscribe para sa iba pang kwento at tatanungin ko ang opinyon nyo. Nawala na ba ang landas ni Manny Pacquiao o natagpuan ang bagong laban? Hanggang sa muli!